Isa sa mga pinakamalala at katakot-takot na virus na dumaan sa sangkatauhan. Bubonic Plague o kilala sa tawag na Black Death, isang pandemic noong Middle Ages na nagdulot ng malawakang pagkamatay sa Europe at iba pang bahagi ng mundo. Ang sanhi nito ay ang bacterium na Yersinia pestis na naidala ng mga pulgas na nasa mga daga. Spanish flu o kilala naman sa H1N1 influenza, isang malawakang pandemic noong 1918 na kumitil ng milyon-milyong buhay sa buong mundo. Ang Spanish flu ay isang uri ng influenza virus na H1N1 na nagdulot ng malubhang karamdaman at pagkamatay. HIV o AIDS, ang Human Immunodeficiency Virus, HIV, ay nagdudulot ng Acquired Immunodeficiency Syndrome AIDS. Ito ay isang nakakahawang virus na humihina sa immune system ng tao, nagdudulot ng mga opportunistic na infections na maaring magresulta sa kamatayan. Ebola virus. Ang Ebola virus ay nagdudulot ng Ebola virus disease, EVD, isang malubhang sakit na may mataas na rate ng mortality. Ang mga sintomas nito ay kasama ang lagnat, pagsusuka, at dugo sa mga iba't ibang bahagi ng katawan. SARS-CoV, Severe Acute Respiratory Syndrome Coronavirus, isang coronavirus na nagdulot ng SARS pandemic noong 2002 hanggang 2003. Nagdulot ito ng malubhang sakit na may sintomas na kasama ang lagnat, ubo, at hirap sa paghinga. MERS-CoV, Middle East Respiratory Syndrome Coronavirus, isa pang coronavirus na nagdulot ng outbreak noong 2012. May mga sintomas itong kasama ang lagnat, ubo at hirap sa paghinga. Ito ay naitala sa Middle East. Ang mga virus na ito ay nagdulot ng malalang epekto sa mga komunidad at nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng pag-aalaga sa kalusugan, pagsunod sa mga health protocols, at ang patuloy na pag-aaral at paghahanda laban sa mga bagong sakit na maaaring lumitaw.